Hello, mga kapaps! Kumusta na po yung mga pananim nyo, mga taniman ninyo? Kagaya rin po ba ng sa amin, tuyot na tuyot na po yung lupa. Kasi sobrang 1 month na po na walang ulan. At kami po dito sa farm ay nagpatubig po. Kaya kailangan namin mag-rent ng motor sa patubig para po mabasa po yung lupa. Ito po ay tubuhan at bago po itong tubo namin. Kakatanim lang po ito nung nakaraang weeks. Mga sobra 2 weeks na po. At wala pa pong ulan na nangyayari. Nako, yung ibang farmers po, stress na stress na. Dahil yung ibang bayan po na tuyot na po yung ano, yung tanim nila. Uran, maluoy ka man.
The next day.
Mga kapaps, nandito po ako sa San Francisco. Hello, mga kapaps! Nandito po ako sa San Francisco, Tapaz, sa isa naming farm. At nagpapatubig po kami kasi almost 1 month na pong walang ano dito, tubig. Walang ulan. May nahuli po silang karpa at saka Taiwan. Yan. Doon po yan sa may sapa. Diyan po yan sa may sapa. At ito na nga, mga kapaps. Nagpatubig po kami dito sa farm. At saka hindi pa po lahat na nalagyan ng tubig kasi naubos na po yung tubig sa sapa. Kaya pray-pray na lang po. Wala na pong source ng tubig na pagkuhanan. Kaya ito, hindi po natapos yung patubig sa farm. Dasal na lang po tayo kasi sobrang init talaga, guys. Sobra.